Ngayon nga palang April eleven, Friday, ay ang araw ng pagkilala ng grade eight, grade ten at grade twelve.
Ay
So, recognition day nga pala namin yung mga honor student.
twelve.
And dyan nakita nyo naman na wala pa masyadong tao, kaya pumunta muna kami ng kantin para dun muna magbat kasi sobrang init pa sa labas kahit may tent, di ba?
And yam
So, congrats nga pala sa lahat ng mga honor student, hindi lang sa grade ten kundi sa lahat ng grade level.
so
Syempre, masasabi ko lang sa inyo na pagbutihin nyo lang yung pag-aaral nyo, pero syempre, wag naman yung sobrang serious to serious doon, di ba? Syempre, magsaya din kayo.
Kumbaga
Kumbaga, gawin yung hobby ang pag-aaral nyo para hindi kayo mabored, ganun. At least, pag naging hobby nyo, di ba?
mataas
Mataas na yung grade nyo, tapos nagsasaya pa kayo. Huwag nyo i-pressure yung sarili nyo. Pero may katagangan na pressure is privilege. So, ibig sabihin, kapag nape-pressure kayo, may magandang patutunguhan yan. At ito na nga, nagsimula na nga pala.
at ganun. Matagal
Matagal nga din pala yan matatapos kasi nga pala sobrang dami ng mga honor students. So, ibig sabihin, gagabihin pa kami dito. Pero ayos lang yun, tol, kasi syempre, kumbaga moment din naman ng mga honor student to.
to.
Yung recognition nga pala, eh, kasunod na nga lang pala niya ng completion namin.
Yeah.
Kung saan doon na nga pala kami magmamarcha.
Kung
Pero bago ang lahat, eh, kukunin ko nga pala muna itong medal ko. At ayan, syempre, nakuha ko na nga pala yung medal at certificate. And syempre, masarap sa pakiramdam kasi nakuha mo na, naku, nagbunga na yung mga paghihirap at ano mo, struggles.
And
Kami par. Graduate kami. Natutulog kami. Malapit na lumaya, malapit na lumaya.
Ay, na lumaya. Oh, pakita mo.
Yun o. Ito.
Ganyan ka pala.
Resulta ng... Ay! Wala ka ka.
Bakit pala?
Pinaprint ko lang ito, tol.
Ah, ah, pinaprint, pinaprint.
Pinaprint ko lang. Pinaxerox ko lang, pinaxerox ko lang.
Ah, pinaxerox. Kanino pangalan yan?
Sa kuya ko. Kahapon pa to eh.
Tapos ito na nga pala, April thirteen, Sunday, ito na nga pala yung magmamarcha kami, completion. Tapos ito na, kukunin na namin yung certificate namin.
Grade ten, Galicano Apacible Antonio E. Del Castillo with their academic advisor, Miss Abriline Redito Bulawin.
Grade ten, Melchora Aquino de Ramos with their academic advisor, Miss Aliana Beatriz Omengan Cuaresma.
Grade ten, Francisco Balagtas E. De La Cruz with their, with their academic advisor, Miss Jazel Marine Coderias Anda.
Especio Tom Andre de Ocampo with honors. Suarez Prince Garcia with honors. Tolentino Sean Zaywon Ulep with honors.
Tapos yan, hanggang saan matapos na nga pala kami. Siyempre, masarap sa pakiramdam kasi four years ka nag-aaral bilang junior high school. Hindi lang naman pag-aaral yung nangyari doon. So, nag-build nga rin pala kami ng memories, friendship, mga ganun. Yung mga memories na maglalast forever.
Ganon.
Oh. And syempre, di ba nga may kasabihan na sa mundo ng pag-aaral bilang estudyante, high school life yung pinaka the best.
Oh. Mo.
Dito ko naranasan na magkaroon ng mga tarantadong classmate kahit hindi naman ako ano, ganun.
Kumbaga,
Kumbaga ako na lang yung nagiging impluwensya nila para maging mabait. Pero nga, di ba, ang pagtatapos sa high school ay hindi pa natatapos. Kumbaga, ito pa lang yung beginning sa totoong mundo. Tapos meron nga rin pala kaming classmate na sobrang talino. Top one nga pala dito sa grade ten and ito nga pala speech niya.
sa
To all the pupils of Grade ten Cohort one, and most especially to my beloved section, Apacible. Thank you. Thank you for the shared burdens, bardagulan there, chica anywhere, non-stop dance rehearsals, and every memory in between. Tunay ngang walang apas, tunay ngang walang imposible sa Apacible.
So ayun, narinig nyo naman na tunay nga talaga walang imposible sa Apacible.
le.
Syempre, masakit sa part na magkakawatak-watak na rin tayo. Pero syempre, tatatak na tatatak sa puso at memories ko na hindi to mawawala, promise.
Man.
Kasi dito sa high school life, eh, parang dito mararanasan yung mga estudyante. Akala mo, normal yung physical, pero mental pala.
Ting.
Akala mo, bata eh.
Mo, diba?
Basta lahat ng memories, hindi ko makakalimutan lahat yan. Lalo na itong section na Apacible na nga rin pala to, ito nga pala yung pinaka-best para sa akin. Yeah, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Yan.
Lalong-lalo na sa mga naging classmate at naging teacher ko. Naging mahalaga kayong parte sa high school life ko.